Si Digong na mismo ang nagsabi, hindi niya kaya ang korupsyon guys sa panahon niya. Kaya huwag niyong sabihin na walang korupsyon sa panahon ni Digong. Kasi ito,
Hindi ko kaya itong corruption. Kasi maski saang, if there's a table, if there's a single chair there, meron talaga yan.
hindi to.
As the, the papers go back and forth inward. That is why nawalaan ako ng tiwala sa bureaucracy. Kaya sabi ko, nawalaan ako ng gana. At ano, sabi ko, sisi ako. Kasi akala ko, within the constitutional power
Ayan, ha? Isampal ko sa mukha niyo to, ang sinasabi ni Digong. Hmm? Baka sabihin ninyo, edit-edit lang to, totoo ito. Gamitin niyo lang ang utak ninyo mga D D S kayo. Huwag kayong basta-basta na lang magalit ng walang dahilan. Sinasamba niyo ba yung poon ninyong si Digong? Nasa dahak na yan. Nasa dahak na ha, nakulong na yan. Tapos kayo, dapat kayo isunod na rin dun sa kulungan.
na binigay sa akin, kaya ko. But truth to tell, kung araw-araw na lang, pati every table dito sa Pilipinas, ganon, hindi ko talaga mahabol.
Oo.
Kaya ko. Pero sa batas na ito, Constitution, even if you give me twenty years, I cannot do it.
Oo, ayan. Kahit bigyan niyo pa daw siya ng twenty years, hindi niya magagawa yan. Pero si B B M, tatlong taon pa lang siya sa panunungkulan niya, nagawa na niya. Tapos kayo, puro kayo ngak-ngak. Ayan ha.
Maghanap ulit kayo ng Marcos.
Oo.
Or someday, somehow, somewhere, that fellow will be elected in the generations to come.
Siya mismo nagsabi, maghanap kayo ng Marcos.
Pero kung sabihin mo,
Tapos ang gusto niyo, si Inday ang iupo niyo. Hmm? Ayan.
mag-improve tayo beyond the level that we find ourselves economically, politically, well, I'm sorry, I'm telling you. You don't know. Not even half what Hong Kong will be in twenty years.
Mga bingi ba kayo mga D D S? Si Digong na mismo nagsabi. O, o baka naman yung mga paulit-ulit na nagko-comment ng ganyan ay yung, yung mga, ano, mga trolls na yon. Kasi ang mga comment nila wala sa hulog eh. Halatang, halata mong parang hindi tao yung nag-comment. Kasi kung tao sila, dapat nakakinig sila ng balita, nakakanood sila ng balita na mga totoong balita, hindi yung parang sarado ang utak nila sa mga comment nila na kung ano-ano na lang sinasabi. Puro galit na lang nasa utak. Wala nakikitang mabuti. Pag may ginawang mabuti si B B M, galit sila. Ano bang gusto nila? Yung laging magulo ang Pilipinas, yung wala nang katahimikan, puro na lang kaguluhan. Ito nakaka-bad trip ng mga D D S na to. Dati naman hindi ako pumapatol sa mga ganyan eh. Kaso ang iingay nila pag nag-, nagbasa ka sa comment, ang iingay nila parang mga ano, mga walang utak.
Diba sabi nga pagka yung lata na walang laman ng ingay-ingay, parang ganun din sila mga D D S. Siguro naman meron naman siguro mga D D S na matino ang utak na nakikita yung tama at mali na ginawa ni B B M. Hindi yung kahit tama, mali pa rin nakikita.